Namin, oh. Talong nga inihaw, sibuyas, kamatis, itlog, flour, asin, paminta. Ayan. Tapos, <laughs> why idak? Yan. Prito-prito style. Ayan, nasunog na siya. Ganun yun. Ah, harigan na. <laughs> Yan, ang resulta. Walang yaka. Ayan ang resulta. Yan, ang ganda, no. Ayan ang resulta, ha, ha. Sunog na, sunog. Parang, ang puwet na na ng kaldero. Bakit nasunog ito, Diyo? Ayan. Yan, oh. Tortang talong. Isda, anong pangalan yan, Dojoy? Tapa o sa Madrid?
Ang tapa.
Tupa ang Madrid. Ayan, noodles.
Tinapa.
Ah, tinapa nga isda sa Tagalog, tinapa. Ayan, noodles. Yan, itlog, ah, saan it? Sibuyas, kamatis, sausawan. Yeah, itlog, sukshuka. Araru, kanin, yang kanin. Ayan ang kumakain. <laughs> Ayan, tingnan mo siya, oh. Di ba? Ang payat-payat niya kumain kasi. Kunti lang yung pagkain niya. Ayan, nangayayat siya. Ganun lang yun. <laughs>
Sexy. Pagkain ng sexy to.
Ayan, pagkain daw ng sexy. Ayan. Tingnan mo yung pagkain ng sexy yan. Ganyan mag-diet. Ayan.